Good morning po mga KaTechRAM. Ang ganda po nung ano nung araw. Special day po yung araw ngayon, KaTechRAM, dahil birthday po ng aming minamahal na kuya, ang aming pong ang tumatayong pangalawang ama po ng aming pamilya. Huh? May lovebird zoo pala dito. Ang sweet po nila, oh. So sweet. Kinukulit ko kagabi si ate. Pangungulit ko kung anong may nangyari ba sa hotel, sa Solar. Ang regalo po ni Tita Takumi, hindi ko siya makaano. Ako na. Ayan pala si Clark. Thank you. Clark, mag-good morning ka dito. Mahina.
Morning po mga KaTechRAM.
O, yung mata mo isa nakapikit. Ano ka na? Nakapag-shower ka ba?
Opo, sabi ko kuya ano, maligo na siya, hindi pa nakakaligo. Ako nakaligo na kanina. Ay.
May nakahanda pong simpleng ano si Sweet Mary. Simpleng pasasalamat kay Kuya.
Maligo!
Kumusta yung tulog mo?
Okay lang po.
Na?
Okay lang po. Galing ni Kuya Dave, no, tatay?
Hmm?
Galing ni Kuya Dave.
Hindi ka ba rinig?
<laughs> Sabi ko, ang galing ni Kuya Dave magbola.
Ano? Ang galing po ni Kuya. Yun po, huwag nakakalimutan.
Sorry po.
Ha?
Sorry po.
Okay lang, aayusin natin, di ba?
Okay po. Kuya, ginagawa ni ano? Gusto niya magbola.
Mm.
Eh, si Angelo, tingnan mo, nagpalit na nga ng damit, tatay.
Mm.
Nagpalit naman ng damit.
Okay lang.
Di ba siya nakakaligo? Nagpalit naman. Kanina, di ba? Yung, opo, nagpalit naman.
Nagpalit lang ng damit. Mm.
Tatay, amoy mo yung buhok ko po.
Ha?
Amoy niyo po yung buhok ko po.
Mm, mabango.
<laughs> Naligo po ako. Di ba dati yung paa ko po tayo?
Mm.
<laughs>
Yan ang maganda, malinis. Hindi yung mga bagong damit ang suot mo.
Ha?
Palit mo. Yung bagong damit na.
Di po.
<coughs> Ay, sorry po. Bili, yung ano, yung bagong bili.
Di ba yan po? Okay lang po yun, tatay.
Ano?
Di ba okay lang po yun?
Mm.
Si Angelo, nakaano na.
Ah, nakabihis na.
May bilis namin yung tingnan mo. Tara.
Wait lang.
Sige, hindi ko makakadaan dito. Ay, mga KaTechRAM. Tatay, mag-morning kayo sa mga KaTechRAM natin, tatay.
Oo.
Para daw maano na lang daw.
Oo.
Kasama ka?
Hindi, magkano ako? Para makuhanan na lang yung moment ng mga bata. Si Kuya Lito, Tito Darius.
Ah, Kuya Darius! Kuya Lito! Kayo pala ni Kuya Darius ang magkano? Kuha daw si Kira.
Sayang yung ano eh, ako nang kukuha dito para makuhanan.
Dalawa nagkukuha na tatay. Tay.
Mm. Morning, Tito.
Morning po, KaTechRAM.
<laughs> Kape.
Kape.
Hindi pa kumain, nagkape na.
Kape. Eto na yung breakfast.
Yan si Kuya Steve.
Morning.
Good morning.
Yung aming poging, poging, poging panganay na pamangkin. Lahat gwapo, oh. Ha? Di naman ako marunong at saka sayang yung moment. Makuhanan ko na lang. Pagtawanan ako ni Tita Jack mo.
Grabe ka naman sa akin.
<laughs> Sinipa po ako, sinipa. Natatakot si Bayaw, baka daw po paglaruin. Naiya po siya.
Jillian, what is the point?
Ako iba yung sinisipat ko lang naman dito eh. Iba yung sinisipat ko kasi dito sa camera ko. <laughs> Natatakot, baka daw paglaruin ng basketball.
Hindi, kasali talaga siya, sweet. Sweet, kasali talaga.
Ayaw niya. Si ano daw, si Kuya Darius na lang. Oo. <laughs>
Kuya, tara na, kuya!
Puntahan ko lang si Kuya Poren. Man.
Kuya, punta ka nga dito saglit. Sa may bahay.
Clark, bati muna ako kay Kamporen. Nandiyan.
Good morning.
Ayan. Bayaw, bati ka muna pala dito. Ayan.
Si Dang ano, dito si Iye. Magkapatid.
<laughs> Oh, parang nakalimutan mo din ang pangalan.
Dang Dureng.
Ah.
Dang Dureng. Siyempre, nakalimutan ko ba si Dang Dureng?
Oo, so
Eh, babati lang ako, hindi. Bayaw ah.
Huwag ka na matakot, di ka magbabasketball, okay?
Oo. <laughs> Ito po, Tito Darius. Ah, birthday na birthday, oh. Nasaan ang birthday boy? Ikaw yung sub mo ko. Okay. Yung ating birthday boy, nasan ba? Birthday boy! Where are you? Kuya Poren po. Ah, sorry. Eh sabi nandito po kasi. Nandun pala sa bahay, Kuya Darius. Morning po. Saan si ano? Hindi na dumating.
Sino po?
Si... Ang pangalan nun?
Popoy?
Oo.
Hindi na po.
Bakit?
Ewan ko po.
Para sana makapag-aral siya.
Ayaw na siguro bumalik.
Ha?
Ayaw na po siguro bumalik.
Bakit? Natakot ba mag-aaral siya? May number ka ba niya?
Wala po.
Paano kaya makokontak yun? Ang lapit lang ho namin dito sa bahay ni Kuya. Second time ko pa lang po ito makapasok dito. Si Kuya. Asan? Kuya Poren. Ha? Ah, nasa loob. Ah, may... Morning po. Morning. Grabe. Ang lalaki.
Uy, Kuya Jerry, hinay-hinay sa alak ha, yung tiyan mo. Ingatan yung sarili niyo. Manong, kayo, araw-araw na ho kayong umiinom.
Ganun na talaga ako.
Ni ano po, maingat sa sarili. Si Kuya Poren. Nandito pala si Ate Janet, ang punong abala.
Nandito kami.
Grabe naman ka-special ng mga pagkain. Ito, alam ko na to, pulutan.
Tokwat baboy.
Oh, siyempre.
Tokwat baboy. Tokwat baboy.
Oh.
Pampulutan.
Puro pulutan.
Pulutan lang dito.
Si Ate May pala yon.
Oo.
Ang ganda na pala dito sa likod eh, no? Si Ate May busy-busy. Ang ganda na ho pala rito. Umaandar ang tubig. Tumutulo, sayang. <clears throat> Kuya Poren! Poren! Kamporen! Dapat pala may doorbell. Nakalock.
Amporen. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Bless tita.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless.
Kamay, kamay.
Sinusundo na kita.
O, tara.
Kailangan ka doon.
Tara, tara, tara. Let's go. Let's go, let's go.
May pasimpleng ano si Jennifer. Sama lang namin siya ay, sumama ka na kaya. May pasimpleng ano si Ate Lisa eh. Kuya, ano lang po kami doon, sandali. <coughs> So, how's your day? How's your morning? How's your night?
Okay, there you go. Okay.
May
You swing me here below.
Oo, mamaya magsusuasin.
Ay. No.
May munting pasasalamat sa'yo si Canlisa eh. Pero kailangan mo yatang maglaro. Oo. Kuya Bobby, maglaro ka basketball. Okay. Morning po. Morning. Kausapin po kayo ni Kuya Darius.
Bless, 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 bless.
Bless kay
Bless. Bless.
Ay. <laughs> Hindi siya naka-open da.
Hindi, off mo. Tanggalin mo muna. Alam na gagawin niya iba.
Kumakain ba kayo ng
Ano yan?
Happy birthday!
<laughs> Sige.
Hindi na nakatiis.
Dito. Overall, okay lang yung kanin sa kumbaga ano lang yung sa akin. Iba yung sa akin eh. Yung
Summer, ano yung secret nila?
3, 2, 1, go!
Ano yung secret nila?
Okay, dahil dyan, Kuya Polen, meron kaming pa-challenge. Okay. Oh, siyempre, pa-challenge. Ito yung morning greeting namin kay Kuya Polen.
Wait lang, Tita Flor. Pwede bang makita kung ano, all together hug him?
Ah, okay.
Hug, hug. Hug, hug. <laughs> Baya, wag ka na mahiya. Sige na. Okay. Hug, hug. Okay, I love you. Day to you. Okay. So, panoorin nyo na lang oh, kay Sweet Mary yung mga susunod, KaTechRAM. Ayan. Thank you. Love you po.
Ready, ready tayo?